So hi guys, sa mapagpalang araw sa ating lahat. So ngayon guys, andito ako ngayon guys, papunta sa kaibigan ng amo ko kasi inutosan ako maghatid nitong bibigay niya. Yan, hatid ko. So distansya, medyo madistansya yung kaibigan niya, kaya ako yung naatasan maghatid. Siyempre ako yung maniho. Kaya guys, samahan niyo ako guys, road trip tayo guys.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on. Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate. Won't be sorry now. Shoot me down, but I rise again. I'm laying down the law and you've been served. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on time. Time for a girl on time.
Tayo ng amo natin na aalis. So naka-ready na tayo always. So ganun lang mga kachicks. At saka lagi lang tandaan na Huwag isipin yung pagod kasi mas pagod kung wala tayong trabaho, di ba? Wala tayong sinasahod. Yun ang pinakapagod na ano mga kachiks, problema. Yan. So ngayon, babalik na ako doon sa bahay ng amo ko mga kachiks at salamat sa lahat ng nagsusuporta, sa wala pa nakapag-follow sa aking page at sa aming YouTube channel. Please subscribe, like and share sa lahat ng mga ina-upload namin at sa lahat ng mga nakasupport. Thank you very much sa palaging andyan na nakasupport sa amin. So, hanggang dito na lang muna mga kachiks at magdadrive muna ako, focus kasi medyo malapad tong daan at saka paragasas lang yung mga nagmamaniho dito. Grabe ang lakas ng mag-ano dito sa mga taga dito mga chicks kung magpatakbo sila. So kung 120 yung takbo, aanuhin pa nila into 140 mga kachiks. Wala silang pake dyan sa ano, sa mga kamera. Yan. So bye bye muna mga kachiks and ingat po tayo palagi, lagi mag-ingat. God bless po sa ating lahat. Bye bye.